Yun na nga guys, bali ang ginawa namin, pinatigil na ni Mamay, yung mismong may-ari. Dahil daw, yung sa ginawa ko na daw dito, kasi yung unang nag-asintada dito, ito yung ano niya, pinaka-horizontal niya. Hindi niya pinakapit. So ngayon, nagsinsil ako dito. Kasi ayun yung poste. Kita ko na doon yung bakal, dito ako nagsinsil ngayon. Bala ko sana pa i-welding dito kaya pakapitin. Ngayon ayaw nila. Gusto nila, hindi daw ako didikit dito sa wall nila, gumawa daw ng bagong poste. Sabi ko wala rin tibay yun. Ngayon ayaw nila maniwala, nagpatawag ng barangay. Tawag ng barangay na naman. Yung sa kabila okay na. Kasi itong side lang naman yung problema dito. Tsaka dito. Ewan ko. Kaya mga kapobre, ano bang suggestion nyo? Sakali. Gusto nila dito magtayo ng poste pero hindi kakapit dito. Tapos ngayon pinoproblema nila dito na baka daw gumiba. Sabi ko kailangan talaga mag-splice dito. Sa bakal dito. Ito lang naman oh, mataas lang na two meters. Wala namang two meters to eh. one eighty lang yan eh. Grabe. Samantalang wala naman sa scope yun, yung unang kontrata namin. Ngayon, ayan na, nagpatawag ng barangay, sabi doon naman mag mag-usap. Yung samantalang itong ilalim na yan, nakabeam yan. Naka-welding yan doon. May buhos yan, nakabeam. Tapos yung mula dito hanggang doon sa pinakababa, nakabeam ulit yan. Tapos pinakababa, nakabeam pa rin yan. Ito, nakabeam din to. Dito. Tapos yung banda ron sa yung poste dito, nakabeam din yan. Nakakapit sa bahay nila dito. Nakabeam. Ito, nakabeam dito. Tapos banda ron, may nakabeam rin doon. Sa ilalim niya, sa baba niya, nakabeam din. Gusto nilang mangyari, ayaw nilang kapit ng dito sa dati daw, kasi daw ito five years na daw to. Ito daw bago, kaya hindi daw pwede kumapit. Sabi ni Sir David ito. Diyan kanina eh, negro eh. Suggestion nyo mga kapobre. Ayan. Plastering, wala namang usapang plastering dito. Pinap pinapalitadaan ko na. Ayan. Halos talo na nga dito eh. Talong-talo na talaga. Ngayon, ito na nga lang. Eh, siyempre, bumili na ako materyales ko, sarili ko materyales. Dito graba, wag daw gamitin yung graba na yan, sabi nila. Kasi sabi negro, magkaiba daw to. Ayaw niya daw nito. Cheap daw to. Cheap. Gusto niya yung ganito. Yung may graba. Sabi ko, di haluan ko ng semento na may graba. Palang ko. Okay, that's good. Na ganun siya. Problema daw nagka-crack.
Sabi ko normal yun. Ito nga nag-crack eh. Oh, eh mas sobrang tagal na daw nag-crack. Normal yan mag-crack. Plastering yan eh. Ayun, ayaw nila kumapit. Ayun sila. Usap sila sa loob. Ayun na pong bahala mga kapobre.